Mga tol, welcome back to our vlog, no? Kuya Marvz T V is back. So ayun mga tol, may sasagutin lang tayo nag-comment sa atin. Ang sabi niya sa akin, ayan, ipa-flash ko sa screen, na idol, tulungan mo naman ako pumasok dyan dito sa national team, no? Matutulungan kita, pero hindi sa pamamagitan ng papapasok dito, kundi matutulungan kita, advice ko lang. Yun lang yung maitutulong ko sa'yo kasi wala talaga akong ano dito dahil athlete lang din ako, boxer lang din ako dito sa national team. So ngayon, ang gagawin ko sa iyo, tol, bibigyan lang kita ng payo para makakuha ka ng idea kung paano makapasok dito sa national team. Nasagot na natin ito nung una nating video eh, si Gabuco from Women's Boxing Team. At siyempre, bigyan na din ako dito regarding sa kung paano pumasok sa national team. Tingnan niyo lang sa mga post ko mga tol. So ngayon, another episode para masasagot pa natin to. Kasi marami din talaga nag-contact sa akin, nagsasabi na ganito, nag-P P M na patulong, ganyan, paano makapasok. So ayun, sasagutin na to sa tatlong pagkakataon. Ah, sa akin lang talaga, ang advice ko lang sa iyo, maglalaro ka ng ano, makikoordinate ka sa mga L G Us niyo, maglalaro ka ng Batang Pinoy kung bata ka pa, National Open, P N J, yung mga ganyan na mga laro dito sa Pilipinas mga tol, kasi dyan yung mga coaches ng national team na nagre-recruit ng mga boxer na isa lang dito sa national team na may mga potential. Doon sila nagbe-base kung sino yung magaling doon sa mga laro na yun. At kukunin at kukunin talaga nila, lalo na pag mag-gold ka sa mga Batang Pinoy, uh, National Open, P N J, yun, may posibilidad ka talagang kukunin nila. Kaya sikap lang, training ka lang. At yun yung magiging advice ko sa inyo. Lagi kayong mag-monitor kung saan yung may mga laro kasi kadalasan talaga yung social media niya. Malalaman mo na lang sa social media na ganito, may laro, may, mag-, may laro sa ditong lugar, may laro sa doong lugar. Kaya lagi kayong mag-open ng mga ano ng mga social media nyo kasi makikita na ngayon eh, magpo-post-post lang bigla yung P E C o di kaya yung A B A P na may tournament na ganito. Kaya update kayo at uh, siyempre training kayo kasi minsan may laro na biglaan kagaya ng mga Batang Pinoy, mga ganyan. Nakaplano talaga yan sa Philippine Sports Commission o sa A B A P. Kaya doon kayo marirecruit o doon kayo makukuha sa national team kasi doon yo, doon sila nagbe-base ng mga batang magagaling kukunin dito sa national team. Kaya ako sa'yo tol, sipag lang, training lang. <laughs> Yung sinasabi sa sarili ko, huwag mawala ng pag-asa habang nabubuhay kasi araw may pag-asa. Kaya ayun, no, lagi ka lang magti-training tol. At salamat sa comment mo dahil nag-comment ka sa ating Facebook page. At siyempre, nasagot ko din at sana nakakuha ka din ng idea kung paano makapasok sa national team. Yun lang yung gagawin mo, mag-training ka lang. Maghihintay ka lang na may mga laro hanggang sa makasama ka o dyan sa lugar niyo kung may team ka. Or pupunta ka sa ibang lugar, mag-join ka sa training at sali ka sa mga laro na ganyan ng Batang Pinoy, P N G, National Open. Kaya ayun mga tol, maraming salamat. Sana nasagot ko ang iyong tanong.